Hello mga kadilbok, good morning. Ayan, dito na natin dito sa farm, dito sa Cordon, sa Villa Marso. Second day natin ngayon, Saturday morning. Kumain tayo ng bayabas. Kakukuha lang natin ng saging doon. At saka yung papaya, hindi ko na kinuha kasi may mga ano ng ibon. Ngayon nag-ano si Jimmy ng buko. Dahil alis kami today, siguro bago mag 11, bago mag 10, 11 or 12. So naka-ready na rin yung dadalhin namin. Yung purpose nga namin ng pagpunta dito is nagpagiling ng bigas, anong palay, and then naging bigas na. So ang result nung pinagiling na 22 sacks na palay, so naging 11 sacks na bigas. 11 kung sa tig 50 kilos. So meron po tayong 22 na sacks na tig 25 nandito po sa sasakyan. 22 or 21 yung sinakay dito. So tingnan natin. Ayan, dito sa van, sa Grandia, na kamada na or na i-distribute dito para sa hindi sa isang part lang na nakaload, kundi inilagay sa mga silong para mag-balance. Yan, sa loob may 21 sacks dyan. Ito sa likod. Ayan, mabigat ito, kaya siguro ang pag-ano namin papuntang Baguio is dahil sa matatarik, dahan-dahan. Yan, marami yan. Yun ang buong family. Ayan, i-distribute yan doon sa Baguio, doon sa mga sa kapatid at iba pa. Ayan. So by February siguro, middle of or February, nagtatapos ang February, mag-aani na naman. So siguro makakabalik kami dito para masaksihan natin ang pag-aani. <laughs> Magbibilad tayo ng palay dito sa ginawang pavement ng tatay. Ayan o, bilaran ito eh. Yan. Ayan siya. So halos walang nakatira, talagang parang bodega, and then pwedeng tulugan sa loob. May mga katre din, kama yan. May nagbabantay naman dito, may caretaker.
A few moments later.
Ayan, mamaya ulit. Baka makapag video ulit tayo, part 3 or part 4 na. So, babay na muna at kakain tayo ng almusal. Mag 9 na yata. So, ayan, sabi ng inyong Delbuk rawvlog Official. Saan ka man naroon, mag-ingat po tayo. Bye-bye.